Karapatan ng bawat Pilipinong magkaroon ng maayos na kalusugan. Pero mayroon tayong ilang mga kababayan na kinakailangan pang tumawid ng dagat para magkaroon ng sapat na serbisyong medikal. Ano nga ba ang mga hamong kinakaharap ng mga kababayan nating sa liblib nakatira? Samahan po ninyo kong alamin ang lahat ng yan. Ako po si Dr. Dexmacalintal, ang inyong doctor next door. Maaliwalas ang panahon sa Mauban, Quezon kahit may bagyong papaalis na humihila sa hanging habagat. Isang normal na araw sa isang tahimik na bayan. Mahigit 73,000 ang nakatira sa bayang ito, pero apat lamang ang doktor ng munisipyo. Ngayong araw, dalawa lang ang naka-duty. Isa sa kanila si Dr. Pauline Ives Iya, 28 taong gulang at bago pa lamang sa serbisyo. Hindi madali ang kanyang trabaho bilang isang community doctor. Minsan, kailangan pa niyang magbangka para marating ang ilang komunidad, tulad na lamang ng dalawang barangay sa Cagbalete Island. Para sa inyo, Doc, na nasa ground ng, say for example, doon nga sa Cagbalete, ano yung usual challenges sa health na nai-encounter nyo doon sa area?
Usual siguro po kasi since limited nga po yung resources natin, ano, yung mga emergency cases na kailangan-kailangan na talaga, halimbawa, kapag nagkakaroon tayo ng cases like MI, yun, mga surgical, like appendicitis, yun. Tawid dagat po kasi talaga ang proseso. Ano, so, nagagawan naman ng paraan so far po sa mga experience ko naman po and then yung sa mga nauna sa akin. Nama-manage naman ang kaso. Yun lang talaga. Mapipilitan ka pong, siguro in general, hindi lang naman po dito, ano, mapipilitan ka talagang maging resourceful kasi hindi readily available yung nalalearn natin sa medical school. No? Parang alam natin yung guidelines pero we have to make the most out of what we have.
Karaniwang dinadagsa ng mga pasyente ang Municipal Health Office. Pero dahil may mga residente sa mga liblib na lugar na bibihirang makaluwas ng bayan, pilit na inilalapit sa kanila ng mga community doctors ang mga serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng mga barangay caravans.
May times din po na tayo naman yung nag-reach out sa kanila. So, since dito nga po sa Mauban, may iba-ibang isla, so pumupunta tayo doon sa mga different areas na yun. So, one island po is yung sa Cagbalete. We actually went there, yung last namin pong caravan doon ay nung July. Yeah, last July. So, usually kapag nagka-caravan, may consultations like the usual po. And then we also offer laboratories, yung mga basic laboratories. Sometimes may tuli din, circumcision, surgical missions, and then dental missions as well kung kaya pong yun, ma-cater yung mga patients. So usually yun po yung ginagawa natin.
Isa sa mga pangunahing problema sa mga liblib na barangay ang kahirapan. Kaya naman maraming residente doon ang may problema sa nutrisyon.
Meron tayong mga na-encounter doon na sobrang severe malnutrition, so sobrang payat na mga bata. May mga pregnant na ano din tayo doon na may derangement, so sa laboratory makikita natin sobrang baba ng ano nila, hemoglobin, hematocrit. So nagkakaroon din tayo ng mga anemia cases.
Seryosong problema ang malnutrisyon dahil nanganganak ito ng iba pang mga problemang pangkalusugan.
Actually, personally po, nakawitness ako nito, though hindi ako yung talagang nagtingin sa pasyente, ano, nabantayan din kasi nung kasama nating doktor na sobrang newborn siya at 5 months, if I'm not mistaken. Sobrang premature ang ano niya, ang presentation. So sobrang gaan niya for her weight. Tapos sakit din talaga yung bata. Siyempre kapag malnutrition, wala tayong ano, di ba? Enough na immunity from yung mga usual natin na viral infections and whatnot.
Sa datos ng Department of Health o DOH, may isang doktor sa bawat 26,000 tao sa bansa noong 2022. Malayo yan sa ratio na itinakda ng World Health Organization o WHO. Sabi ng WHO, hanggat maaari, dapat may 14 na doktor sa bawat 10,000 populasyon.
Napakahirap kasi sa isang araw, sobrang dami po talagang pasyente to the point na magiging exhausted Ka talaga dahil ayun, hindi naman talaga maiiwasan, no? Madami din po kasi yung population dito sa Mauban. Pero nagiging fulfillment natin kapag ayun nga, nagre-respond ng ganito si pasyente na thankful sila kasi nabibigyan sila ng service.
Kung tutuusin, pwede namang magtrabaho si Doc Pauline sa ibang bansa para mas malaki ang kita. Pero mas pinili niyang magtrabaho sa isang payak na komunidad malayo sa pamilya. Ano yung motivation nyo to do what you're doing right now? Bakit mo pinili na maging community doctor para sa Mauban?
Siguro po that would have to be yung sense of fulfillment na iba po yung pakiramdam kapag nakapag-cater ka sa pasyente na alam mong wala talaga. Ano, hindi kasi lahat ng hindi lahat ng pasyente kayang mag-afford ng konsulta. So ito na mismo yung parang pinaka pwede nating ibigay sa kanila.
Ang pagiging doktor sa mga kapuspalad para kay Pauline, katuparan na rin ng isa pa niyang pangarap.
Kasama na dun yung service natin, hindi lang basta sa konsulta, tama na yun, di ba? I-educate din natin sila. So, isa pa sa passion ko before mag-medicine kasi yung pagtuturo. So, ito is one way of parang feeling ko na accomplishment ko din kasi nakapagturo din ako sa pasyente kung ano yung mga kailangan nilang gawin, kung ano yung kailangan nilang iwasan.
Dahil apat lamang ang doktor ng munisipyo, katuwang nila sa pagbibigay serbisyo ang mga rural health workers tulad ni Rowena Bodlis na 2 dekada ng midwife. Kinabukasan, nagkita kami ni Ate Wena para samahan siya sa kanyang misyon sa araw na yon. Narito tayo ngayon sa pier ng Mauban. Kinakailangan nating bumiyahe ng kulang-kulang isang oras para marating ang Cagbalete Island. Linggo-linggo, bumabiyahe si Ate Wena para bisitahin ang kanyang mga pasyente doon sa isla at ngayon may mga naghihintay sa atin doon. Ate Wena, ready na tayo? Punta tayo sa kabilang ibayo. Tuwing bibisita sa isla, bitbit ni Ate Wena ang lahat ng medical supplies na kaya niyang dalhin para sa mga residente. Ito yung mga gamot ngayon na dala ni Ate Wena, dadalhin natin sa Cagbalete Island. Ate Wena, anong laman ito?
Vaccine po.
Mga vaccines. Anong mga bakuna ang laman ito?
Ang laman po ngayon ito kasi nga, yung po kompletong pambakuna natin, Penta, OPV, every Wednesday ginagawa. Pero sa ngayon po, hindi po ito kompleto kasi ngayon lang po naman tayo. Kompletong pambakuna po para sa mga 0 to 12 months.
Gano'n ka na katagal?
Pupunta doon.
Habang nasa bangka, nakakwentuhan ko si Ate Wena tungkol sa kanyang trabaho.
Napa-assign po ako doon ay temporary lang.
Anong masasabi ninyong pinakamahirap na bahagi ng trabaho ninyo bilang midwife na pumapunta ng island?
Ay di yung kung ano yung sa gabi, bigla ka na lang tatawagin, may emergency. Katulad doon, may nagpatuli po ba sa pukpok? Ay di dugon-dugo. Pinuntahan ko, ay di dinala ko din sa center. Doon ko na lang po tinahi. Doon ko na lang po inayos yung tuli. Kasi train naman po kami, tinrain po kami dun sa amin sa RH. Ay di kung ako po ay wala doon, dapat naiuwi pa yung bata. Kung mas maganda po, may mapapa-assign na talagang doktor sa isla. Kasi yan po ay malaki population na, kulang na 4,000, 3,500 something ganyan. Sabi ko nga, ay Doc, ma-action naman no, doon, masyadong ma-action doon. <laughs> Kaya talaga, ang sabi ko nga, dapat ang mapapa-assign dito talaga, yung train na talaga. Yung hindi pwede ang baguhan.
Payapa naman ang dagat nang bumiyahe kami. Matapos ang halos isang oras, narating na namin ni Ate Wena ang isla. May mga pasyente nang naghihintay sa kanya.
Sa ating pagbabalik, isa sa mga karaniwang problema sa mga liblib na lugar ay ang malnutrisyon. Paano nga ba ito tinutugunan ng ating gobyerno? Alamin dito lang sa Doctor Next Door.
Agad naming sinamahan ang grupo ni Ate Wena sa pagbisita sa ilan nilang pasyente sa isla.
Sabi ko, oh, ba't di ka bumabalik? Balik ka bukas.
Pinuntahan nila sa bahay ang isang bagong panganak at binakunahan ang kanyang sanggol na isang linggo pa lamang. Mahaba-haba pa ang araw ng grupo ni Ate Wena.
Ilang taon nga yan kasi sila po yung nag-aalaga mga BMS.
Ah, opo. Hello po.
Kasama ang ilang barangay nutrition scholars, binisita rin namin si Arlintero, 40 taong gulang at may mga malnourished na anak.
Magandang umaga po. Dito lang po.
Mangingisda ang kanyang asawa, pero hindi raw parating mabait ang karagatan para sa kanila.
Kamusta naman po ang buhay dito sa isla?
Minsan po nakakaraos, minsan po mahirap.
Paano po yung mahirap na sinasabi ninyo?
Minsan po kasi pag malakas, apektado po ang hanapbuhay ng asawa ko. Eh, doon lang po kami nakuha ng pangailangan.
Ano po bang trabaho ni sir?
Naninimilya po.
Na?
Naninimilya. Minsan po naglalambat.
Ay minsan po walang huli.
Paano po yun? Paano niyo po niraraos yung araw-araw? Anim po anak niyo.
Ay nagbabudget po ng tipid. Hindi ko nagastos ng hindi ko karapat-dapat. Kumbaga po yung aking bibili, akin lang po tinatago para pambaon ng mga bata. Kapangailangan nila sa araw-araw.
9 na dapat ang anak ni Arlene, pero 3 sa kanila ang namatay dahil daw sa impeksyon sa dugo. Ang isa naman sa kanyang bunsong kambal, kulang sa nutrisyon at sakitin.
Eh yun po, pinapacheck up po sa doktor, din sa kami, sa center din po. Ay kahit po ano bigay sa kanyang vitamins, hindi nagbabago ang katawan.
Ano daw pong problema?
Eh, okay naman daw po ang kuha ng bata. Eh, sabi, may na po siya kumain, malakas daw dumidi. Eh talagang walang pagbabago ang katawan lang niya.
Pati si Arlene, mayroon ding iniindang sakit. 20 taon na ang kanyang bukol sa leeg pero hindi niya mapagamot. Pansin po natin meron pong bukol dito po sa leeg. Napatingnan niyo na po ba iyan?
Ito po ay nakuha sana sa gamot. Kaso lang po nabuntis po ako. Ay bawal ako mabuntis. Ay mas pinili ko kasi magkaanak. Kasi 5 taon pa kami nagsasama. Ay yung 5 taon na po na nun ay pinapila ko gusto ko na po anak o opera. Kasi po ako inoperahan, pwede hindi ako buntis. Sabi ko ay gusto ko po magkaanak. Ay, again, gituloy ko na lang pag-aanak. Natigil po ang gamot ko.
Kahit salat sa buhay, tuloy-tuloy lang sa pag-aanak si Arlene.
Takot din po ako magkumamot ng kontrol.
Bakit po? Ano pong problema natin sa birth control?
Ay wala naman po. Kaso lang po ay parang hindi ko pa susubukan. Pero ngayon po naman ay nagkukuhan pa. Ang gamit lang po, ang control lang po namin ngayon ay kuhan pa lang po yung calendar. Ay sa awa naman po ng Diyos, di pa po ako nabubuntis.
Dahil kulang sa nutrisyon, madalas magkaubo, sipon at lagnat ang mga bata. Minsan pa nga, kinakailangan nilang tumawid ng dagat para mapaospital ang kanyang mga anak. Habang kinukwento sa amin ang kanyang karanasan, napaluha na lamang si Arlene.
Ay, ang gusto ko po ay kahit po ako walang hawak na pera, basta po ako maka-check up lang po siya, kahit malakas. Malakas ang alon. Talaga po umuwi ako. Kasi nga po, mahirap po mawala ng anak. Kaya po kahit sabihin nila bagyo, uwi po ako kasi kaya ako na mawala ng bata ng anak. Kasi ang sakit sa pakiramdam ng magulang na mawawalan ako ng anak.
Dahil 3 beses nang namatayan ng anak si Arlene, labis ang kanyang pangamba tuwing nagkakasakit ang mga bata.
Kahit po, walang-wala po ako talaga nun. Sabi ko, may PhilHealth naman po ako. Kahit budget konti, okay na to. Basta wag lang ako mawala ng anak. Ay, ito yun. Basta yun ako nasa isip ko, ayoko na mawala ng anak. Kaya hugutin pakiramdam ng anak ko. Inuwi ko na agad sa doktor. Lalo ko kasi dito sa amin kasi mahirap kasi malakas nga pandagat, tawid dagat. Basta po ay walang bangka na nauwi.
Kailangang unahin ni Arlene ang kapakanan ng mga anak kaya naman naisasantabi niya ang sariling problema sa kalusugan.
Ang sa isip ko lang po, kung ako nagpa-opera, sabi, di ba bawal magbuhat? Eh, ang asawa ko pa naghahanap buhay. Eh, kung wala po akong mapapag-iwanan. Sabi ko, saka na lang, pag malaki na lang po ang kambal. Yung kumbaga, kaya na sarili nila ho ba? Na di ko na sila kayang buhatin, di ko na sila kailangang intindihin, yung kaya-kaya na po. Siguro naman loobin ng Diyos na ko hindi pa kuhain. Baka po magpa-opera rin po ako.
Sa Barangay Health Station, nadatnan namin ang mga nakapilang may sakit na magpapacheck up. Kapag walang makakatawid na doktor sa isla, teknolohiya ang nagsisilbing tulay para matugunan ang pangangailangan ng pasyente.
Ito ang health station ng isa sa dalawang barangay dito sa Cagbalete. Dito pumupunta ang mga pasyenteng kinakailangang magpa-check up. Sa ngayon, isang teleconsultation company ang nagsasagawa ng medical mission. Sa pamamagitan ng isang tablet at ng kanilang application, nakakausap ng mga doktor ang mga pasyenteng kinakailangan ng atensyong medikal. Kung sakasakaling may reseta, handa ang lokal na pamahalaan na magbigay ng libreng gamot para sa kanilang mga residente.
Sina Ate Wena ang humaharap sa mga pasyente. Hindi man sila mga doktor, may kakayahan silang tumingin ng mga hindi malalang kaso. May protocol ding nakalatag para sa emergency cases.
Ito ang sea ambulance na ginagamit nila kapag mayroong mga emergency cases. Wala kasing ospital dito sa isla kaya kinakailangang itawid ng dagat ang mga seryosong kaso na nangangailangan ng lunas.
Dahil palubog na ang araw at mahaba-haba pa ang pila, minabuti kong tulungan na ang mga health workers.
Pag ginagato ko po, may masakit? May masakit po
Habang hinihintay ang bangkang sasakyan namin pabalik sa sentro ng Mauban, nakakwentuhan ko ulit si Ate Wena.
Nagkaroon ba ng pagkakataon na nasakripisyo niyo po yung sarili niyong pamilya sa pagseserbisyo dito po sa iba?
May mga pagkakataon <laughs> po na naiiwan ko yung pamilya ko 4 na araw. Pero sabi ko nga, lumaki na rin po yung mga anak ko na ganun ang aking trabaho kasi po 21 years na po ako dito sa trabahong ito. At maliliit pa po yung mga anak ko, ngayon ay college na, yung isa po ay nagtatrabaho na din. Talaga po nasasakripisyo kasi may mga time na iba po yung duty sa barangay na nakakauwi ka sa hapon kaysa po dito sa mga coastal barangay at saka mga island.
Meron bang mga pagkakataon na naisip niyo na, ay sana hindi na lang ako naroon sa isla, nasa pamilya na lang ako?
Ay, wala po naman. Kasi po pag po nga mahal mo yung trabaho mo, kahit ano pong hirap, talagang gagawin mo. At saka sabi ko nga po, <laughs> parang wala na rin ako nararamdamang hirap kasi nga parang nasanay na ako. Parang routine na po ba ang nangyayari.
Ayon kay Dr. Ron Marara, Municipal Health Officer ng Mauban, sinisikap nilang mapabuti pa ang mga serbisyong pangkalusugan sa kanilang bayan. Pero aminado siyang may mga hamon silang kinahaharap.
Pagdating sa health situation, marami pa rin dapat gawin, syempre. Pero right now, sa aming programa ng e-Konsulta, since kami province-wide health system, so medyo maganda ang rollout with the help of our governor, Dr. Helen Tan, and of course our mayor, Ninong Erwin Pastrana. So currently, nasa top <laughs> naman kami when it comes to e-Konsulta. Pero marami pang dapat gawin. Yung mga preventive programs. Sa maternal health, medyo hindi maganda yung aming status kasi may mga mothers pa rin and babies kaming mga mortalities namin. Pero we're stepping up our programs, no? Lalo na this year, to provide our basic support.
Kamusta naman tayo when it comes to mga health facilities natin dito sa bayan?
Yeah, ang Mauban, isa sa merong kompleto, no, na facility, like meron kaming lying in ngayon, meron kaming molecular lab, and yung aming services ay kompleto, like meron kaming level 2 laboratory, meron kaming pharmacy na with license and x-ray department.
Pagdating naman sa problema sa malnutrisyon, tinutugunan na raw ito sa pamamagitan ng pagbuo ng bagong polisiya.
So meron kaming ordinance ngayon when it comes to nutrition. So kapapasa niya lang ngayong taon. So we're scaling up our first 1,000 days, no, of life, and then sa nutrition program namin. Kasi dati ang aming municipal nutrition action officer is nasa DSWD. Pero ngayon kasi nasa health na, no?
Pero ang lahat ng polisiya, pasilidad, serbisyo, kinakailangang maramdaman din ng mga tulad ni Arlene at kanyang mga anak na dagat ang pagitan bago makakuha ng kaunting ginhawa sa buhay.
Hitik sa likas na yaman ang maraming lugar dito sa atin sa Pilipinas. Isa na riyan ang Cagbalete Island dito sa Mauban, Quezon. Pero sa likod ng malaparaisong ganda nitong isla, nakakubli ang problema sa kahirapan na sanhi ng problemang pangkalusugan. Sapat na suporta at pangmatagalang programa ang kinakailangan upang ito ay masolusyonan. Hanggang sa muli, ako po si Dr. Dexmacalintal, ang inyong kaagapay sa kalusugan. At ito ang Doctor Next Door.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nurture Med.